Bye! Kumusta? Tara, samahan mo ako. Magbibili tayo ng gamit panggupit. Ito na, bumibili ako ng kailangan sa paggupit. First time kong gawin ito. Meron ng meron dyan mga suklay, lagay ng tubig, uh, spray bottle, ipit, at iba, iba pa. So excited ako mga bay na mabili itong aking mga gamit dahil nagsisimula na tayo mag-training ng pagkabarbero. So yun ang gunting, ipit, tsaka yung blade. Meron tayong apron. Hindi pa kompleto itong mga to. Meron ako mga binili sa Shopee, sa TikTok. So ito sa Wison lang to, dito sa downtown. Samahan niyo ako mga bay sa aking journey sa pag-unlock ng aking bagong you know, uh, skill. Excited ako dito. Sana kayo din ay subaybayan nyo at makakuha ko ng suporta sa inyo. Salamat mga bay! At malay mo, isang araw, magupitan kita, di ba? Ilang sa ngayon, hanggang sa sunod na video. Salamat!